Ayun o. Ha! Kita nyo. Oh, ang bibitaw, ayun o. Oh, nagpapamulo na. Ayun. Ganso.
Ay, putang ina namang ari.
Ayan.
Ay, nakawala na. Woo!
At day 2 namin mga katambayan, pangalawang gabi. Pangalawang laot. Ayan, dito kami ulit sa laot.
Yan.
Ayan, first, unang sibad.
Lalo
Hindi natin alam kung anong huli. Pero sana malaki. Ayan. Oh, ayan na, mga katambayan. Ay, naglalaro. Malaki ito, malaki. Uy.
Ay, buwan.
Buwan-buwan na naman. Ay. Okay. Ganso, ganso. Oh, ano? Ay, mga katambayan.
Eh.
Iyo, taba, Rico. Eh. Malaki. Nalipad. Yan.
Bigat ang bakal na rin, di pa
Pangalawa, mga katambayan, oh. Kaya na ay <laughs> nadali natin na yung buwan-buwan.
Ayan mo yung ano, timpa.
Ha?
Eh, ganso kaya? Lapit mo nga yung ganso dito.
Oh, ganso daw, ganso, ganso.
Baka pag kami,
Baka ito'y malaki. Bansa.
pag buwan-buwan ay gaganso na.
Ha?
Bansa, bansa. Oh.
Paano mo?
Sige, baka malaglag ka.
Oh. Ayan, malapit na. Ayan. Muslo. Tagal umalta mga katambayan. Yun oh. Ha! Muslo, muslo. Oh.
Diba, diba?
Ah. Oh, aba, ayos.
Yan na lang.
Putang ina. Ay!
Ayos. Ayos.
Mga mansa!
Gulo.
Ano naman
Lalaki!
Ay.
Mga 2 kilo yun.
Alis, alis.
Balik ako, balik, balik ng malaki.
Ah. Oh. Yan. Yan.
Wala, hindi yung malaki biwas.
Alis, alis, alis. Sige na.
Naka na daw. Dala ka dalawa na, lapit. Isa, lapit na.
Ayos yan. Yun. Yun. Ayan, malaki ito mga katambayan. Huli.
Dalawa pa ako.
Huwag kang bibitaw. Sayang effort. Huwag kang bibitaw. Ayan na, malapit na.
Kaka na tayo kalay.
Ganso. Ah.
Ay, maliit na naman.
Ay, ayun.
Meron pa. Meron pala.
Laki na. Ay, meron pa, meron pa.
Oo, meron pa.
Oh, ayun. Meron pa ulit. Meron pa. Tatlo pala yun.
Kaya pala bigat. Ayan o.
Dalawa pala. Tatlo.
Dalawa. Ay.
Pa. O yun. Pa. Grabe.
Oo.
Ha. Oh.
Sabi ng dalawa yun eh.
Survive. Dadali ang dalawa.
Yung isa kanina, malapit na.
Ayan, mga tambayan, oh. Muslo. Ang tawag niya, muslo. Dalawa. Isang good, tsaka isang mga mahigit 1 kilo.
Ganda. Tama.
Ah, kaya na, ano.
Nari ako nari. Kaya pala kaya natakbo eh.
Dito sa kabila. Nakadalawa kayo na sa kabila. Ngayon dito isa at magulo kanina. Sana goods. Muslo.
Ano yan? Hindi naman laki yan.
Muslo yan. Wala na rito. Kulit puro muslo na.
Hindi na ako.
Muslo, muslo. Ayun. Goods. Ayun. Huli na rin sa kabila. Uraw. Uraw, uraw, ano. Ayan, meron na mga tambayan. Sa iba't medyo malaki daw. Ayun o. Kaya na nakalpas, dalawa sunod. Sana hindi na makawala. Ayan. Sana hindi na makawala mga katambayan. Ayan na. Muslo, muslo. Muslo. Mangilo. Yan. Inutay-utay lang, no. Para hindi makawala.
Tapos na.
Ayan na. Lutang na yan. Oh, lutang.
Ay, patay ka.
Hop, huwag kang mawala.
Isa pa naman.
Ay, ganso. Nakakuha na.
Ah, galit.
Nasa tayo lima na eh.
Nasa ilaliman. Huwag kang mawawala.
Ano ka sa?
Dalawa?
Ha?
Dalawa.
Ah, dalawa oh. Ah, ayan, ganso.
Ayun, ay, putang na. Ay, putang ina namang ari.
Ayan, ayan.
Ano na nakasugat?
Ay, nakawala na. Woo!
Ay, pasaw.
Putang ina naman talaga. Ah, laki nung nakawala.
Sayang. Oh, pagulo. Nasa ilalim?
Eh, nasa ibabaw, ari oh.
Di, nasa ibabaw.
Sayang.
Laki.
Dalawa yan oh.
Ay, di tayo, dalawa.
Eh, kaya naman naman.
Ayan. Meron siyang huli dito sa huli. Dito naman sa huli, meron na huli. Ayan, oh. Muslo or buraw? Or buwan-buwan?
Dala malaki.
Tamtaman, banayad. Ba, ba, ba. Op, ayun. Mga na, tayo na, umuti.
Muslo.
Okay, muslo. Sariwa-sariwa, napisil-pisil pa.
Ka.
Ayun, huli ka ngayon. Ano na mga katambayan, huli na naman. Medyo malaki-laki ito ng kaunti at medyo mabigat. Ayan. Sana hanggang maaga gana rin. Hindi na tayo makapangitang ito pag ito ang mga nahuhuli natin. Ayan na, katambayan, nilalaro. Ayun, laki. Ah, nakisi-kisi. Oh. Oh. Buhay na buhay pa. Oh. Kita nyo naman mga katambayan, yari na. Meron na naman. Tambayan, may sumibad na naman. Medyo malitlit daw. Ah, haha! Mga halab.
Wala dali. Ano to? Ay, tingnan mo yung hayop niya. Baka hindi naman.
Mga halab ang nadali.
Ha?
Mga halab, rompi. Mga tambayan, rompi. Ano, mga tambayan, meron naman. Bumagting na naman. Ayan. Iyakanda natin yung ating ano, yung banyera. Ha? Ilan?
Malayo pa.
Ah, malayo pa. Pero malaki ano. Huwag ka nang pipigtal. Makisama ka. Ayan. Sabi nga ng mga Maynilayan ay peace on. Hindi ito peace on. Ito ay muslo on.
Ayan, lumalaban, oh, kita nyo naman. Pinipigil. Ayan. Ayan, makita natin.
Ah.
Ayun. Simula na, biwas.
Ay, mo na lang.
Ha?
Ano? Itong kunay, banyera.
Wala na.
Huwag na. Ilan ba? Isa lang?
Takbo na lang. Hindi pa yung gayon eh.
Ayan, sa likod. Yan na, malapit na.
Oh, may lagot.
Malapit na mga katambayan. Makikita nyo na yung hinihila.
Malalim tayo.
Medyo malalim nga lang yung tayo. Ayan, makikita nyo. Hop. Itong bibitaw. Ayun oh. Hop. Nagpapapuno na. Ayun. Ayan oh. Ayan. <laughs> Oh, mga katambayan oh. Napigtas-pigtas pa. Oh, teka, baka makawala naman. Ayan, peace on na sinasabi.
Oh, baka makasupag eh.
Wait lang, wait lang. Wait, oh, dito lang. Ah, mga katambayan, dito meron din oh. Kay George, malaki din ito. Ayan oh.
Tanigi.
Tanigi.
Ano yung batang ito?
Sus. Yan. Huwag kang makakawala. Tulad kanina. Ah, mga katambayan, kanina nakatatlong alpas na eh. Dito sa kabila. Ayan. Kita nyo naman kung gaano kalaki yung nahuli sa kabila. Baka ito ganito yung kalaki. Malayo pa ang umaga. Huwag kang bibitaw. Huwag kang bibitaw, muslo. Maisama ka pataas. Ayan na. Sa... Ayun, lumalaban.
Wala na.
Ayan.
Titigil, tigil.
Ayan na.
Yan ang mga biwas eh. Hindi yan laspukan.
Ayan, malapit na. Maganda yata ang kain na, no? Hindi makakawala.
Tama.
Maganda tama, no? Hindi makakawala yan.
Kanina. Tama.
Natakbo, natakbo, natakbo. Ayun. Ah, okay, good.
Tama. Ganda.
Ayan, dyan muna. Ayan, maganda tama, oh.
Ganda. Ganda tama. Ganda.
Maganda, maganda, maganda tama.
Ay, pero malapit na din makahalit to.
Okay. Okay.
Lalaban na yun.
Yari na naman mga katambayan, oh. Dito sa side, sa unahan naman. Huli ka, muslo ulit, muslo. Huwag kang bibitaw bigla. Makisama ka. Ah, lalim pa, no. Hindi pa naalpot ang biwas. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang mga katambayan. Kahit paano nakakaipon din. Kagandahan dito, medyo may hilab yung isda kahit madalang. Ayan. Oh. Ayan. Mga katambayan. Isda. Ah,
Mga taas. Ay, tama na.
malpas. Huwag kang bibitaw bigla.
Ah.
Huwag kang bibitaw. Ayun o, mga katambayan, kita nyo yan? Ayun o. Ayun.
Ay, tama na.
Okay.
Ay, tama na.
Ayun. Ayun.
Ay, lagay na mo.
Ah, ayan o. Ah, wala ang isda mga katambayan, buhay na buhay. Ayun, kita nyo naman. Ayan, mamaya natin ilalagay dito. Ito yung huli namin, oh. Ayan. Medyo madami na kami nahuli. Ayan. Malaki yan. Ayan, may pasibad na naman mga katambayan. Pero ang dalang. Ang tagal bago maulit, pero ayos lang. Basta malaki.
Ayan.
Ayan.
Ay, laki din yan.
Malaki, pasibad. Huwag kang bibitaw. Yan ang dalang ng sibad.
Wala, bibitin na din.
Huwag kang bibitaw. Ayan. Eh. Ano, lapit ko ng lang pangnyara.
Oo, ganyan. Wala ba ito?
Ayan. Ayan. Huwag kang bibitaw. At yan, ang tagal mong sumibad. Halos kalahating oras.
Ay, tagili.
Ha? Ayan, oh.
Lalaki.
Ah.
Sabi ko.
Oh. Oh. Ah. Laki mga katambayan, oh.
Ay.
Oh, madali.
Lalaki. Lalaki.
Oh. Ay, baka makawala. Ano pa eh. No, damit.
Ay.
Oh, ayan, mga katambayan, oh. Pigil na pigil na, oh. Ang laki niyan. Mga 1 kilo. Tinik lang. Oh, talaga nagpipislig. Oh, damit.
Ay.
Oh. Oh, ah, ayaw magpayakap. Yan. Muslo, ang tawag dito sa amin yan, muslo.
Tama.
Lumod.
Alam mo lang eh.
Ha?
Lumod. Wala ka, wala, wala. Lumod tayo. Ayan. Ayan, sinibalan din sa kabila, oh. Natagal din bago ulit. Ah. <laughs> Gumpi, nagpakamatay. <coughs> Ayan, meron naman mga katambayan. May pasibad na naman. Ayun, nalaban, oh. Ang tagal bago maulit. Ilang minuto rin. Ayan, oh. Nalaban. Ayan. Uy, sana malaki. Huwag kang makakawala. Yan ang hirap mong pasibarin. Ayun. Ah, banyera. Okay. Handa natin ang banyera. Ayan. Every color. Ayan. Okay, sagad. Ayan. Ayan, ang tagal bago masundan mga katambayan yung ating huli kanina. Ayan. Pero quality to. Malaki to. Malaban. Pangilo. Ayan. Makikita nyo. Ayan. Makikita nyo ulit yung huli. Ayan. Up. Ah. Oh, natakbo. Ano? Up, kumakawala.
Ako, sa
Kumakawala. Oy. Oh, mga katambayan. Ayan, oh. <laughs> Grabe.
madilim.
Muslo. Ay, hindi makakapingga. Oh. Yari-yari ang labi.
Okay. Uli. Nakalpas kanina. Ayan, hindi natin tinuloy. Ayan. Huwag kang mawawala. Muslo, muslo. Ha? Huwag kang mawawala, muslo. Ayun oh. Ha, putian oh. Ha.
Kaya dapat din yan. Tambok.
Putian. Ayan, mga katambayan, ang huli.
Tambok eh.
Huwag kang makakawala. Ayun oh. Ha. So.